Kaso walang tubig.
Oo nga eh, dapat kasi nakapasok tayo sa swimming pool nyo.
Kaya nga, mas sa susunod, maligo tayo doon sa swimming pool.
Oo.
Isama natin ito.
Tsaka yayain natin sila Judy Ann, tsaka ano, Janelle.
Oo, maligo tayo doon. Yayain natin sila.
At tsaka si ano, tsaka si Berta din.
Kaya nga, gusto ko marami tayo maligo sa swimming pool.
Oo, yeah. Ang ganda talaga ng manika natin, oh.
Kaya nga eh. Ang ganda oh, tingnan mo may mga makeup pa. Tsaka, grabe yung lipstick oh.
Oo, tsaka alam mo ba yung lipstick niya parang ano, kay Guray?
Kaya nga, ang pula-pula ng lipstick, ang laki ng labi.
Oo. Hoy, tsaka alam mo ba, Betty, kumakanta yan.
Ready nga, ilaruan to eh.
Kumakanta nga yan, tignan mo.
Hala, multo to.
Oo. Oo, sige, sige. Pipindutin lang natin yan.
Paano?
Ayan.
Ah? Ba? Hala, oo nga! Ang galing-galing niya kumanta parang ako.
Ayan!
Kaya nga, ganito siya kumanta.
Hey, Betty! Ba't lumabas?